For today's videos, guys, kumain tayo ng santol. Ayan, lagyan natin siya ng maraming sili at asin. Isawsaw natin dyan, guys. Ayan. Ito na, guys, umpisahan na natin. Ayan. Tikman natin, guys, kung yan ba'y matamis. Try natin kumain, guys. Ayan, sawsaw natin sa sili at saka asin. Napakaraming sili yan, guys. Ayan. Tikman natin, guys. Oops. Ayan. Wow. Napakatamis, guys. Ang sarap kumain ng santol. Wow. Matamis. Ayoko nang bitawan ang buto. Wow, guys. Ang sarap. Ayan. Medyo maasim ang balat, guys, pero masarap. Masarap kainin. Wow, talaga. Guys. Napakasarap talaga. Isa pa, guys, lagyan natin ng sili. Ayan. Sarap lunukin yung buto, kaya lang hindi natin kaya. Napakatamis. Wow. Guys, ayan, ay. Sige pa. Lamon pa. Ayan, guys. Oh, ang daming sili. Wow. Ang sarap talaga ng buto ng santol. Kung pwede nga lang lunukin, lunukin. Ayan, guys. Ang sarap. <laughs> Ayan, guys. Ay, nako, maanghang. Uy, pero napakasarap naman. Wow. Ayan. Sige, kain pa, lamon pa, guys. Napakasarap. Ayan, guys. Thank you for watching. Bye-bye.